Ng
Sino manalo?
Ang daming
Sino manalo?
ang pangit ng ugaling
nagdumaraupang tao kapag
Ha?
pinakita niya dun eh, di ba?
nagbabara na ng
Sige, tuloy.
Okay, salamat po Panginoon Diyos sa bigay mong hapunan.
kalsada at from time to time may at
Sumpa
Kain na po tayo.
Kaya yung mga tao
time to time
Hapunan time, bigay ng Diyos.
galit na.
isang kalsada na
Amen. God is good. Mateo six nine at dose.
Well, sinabi yung pangalan ni Senator Joel. Si Joel eh, nagnakaw na.
Di ba sa impeachment, nagpakita na siya ng kagaspangan na kung saan siya kumakampi.
Okay, tumatag kang mabuti.
Dali. Bakit yan?
Pero doon pa, galit na siya. Galit na sa kanya.
Balik tayo sa sumpa power.
O tapos,
Dali.
kampa sila nung na-pending, di ba, ng archive yung kay impeachment.
Yung cellphone ko na sumpa. Sumpa.
O ngayon, sa,
Kaya lang, baka hindi ka abutan ng mga lawyers namin.
sa pananim, paniniwala natin na nangyari ang flood na yan,
Pero tandaan mo ito. Kaya, yan, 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 kamali ka, bata. Baka akala mo, makakatakas ka sa sumpa ng Diyos.
ginagamit pa niya
Pasalamat ka na born again si Brother Eddie. Well, sinabi yung pangalan ni Senator Joel. Si Joel eh, nagnakaw na. Okay, tumatag kang mabuti. Kaya lang, baka hindi ka abutan ng mga lawyers namin. Pero tandaan mo ito. Kaya, yan, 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 kamali ka, bata. Baka akala mo, makakatakas ka sa sumpa ng Diyos.
Ako po si Liza Aquino. Ako po ay news reporter sa A B S C B N News at ako po ay na-assign sa EDSA People Power Monument noong September twenty-one.
Pasalamat ka na born again si Brother Eddie. Well, sinabi yung pangalan ni Senator Joel.
So umaga, may mga maikling programa na sila, may mga morning programs na, marami na rin dumarating.
Si Joel eh, nagnakaw na. Okay, tumatag kang mabuti. Kaya lang, baka hindi ka abutan ng mga lawyers namin.
Nagtataka ako ng mga bumubusina, pinaglalakad ako dun sa EDSA.
Pero tandaan
Pagpunta ko
O ibig
mo ito.
bumusina.
Kaya,
sabihin nun,
Tapos doon ko nakita sa
yan, yan, yan,
sinabi niya pa.
gawing kanan, nasa pula kong tarpaulin, nakalagay, bumisina para sa pagkakaisa laban sa korupsyon.
kamali ka, bata. Baka akala mo, makakatakas ka sa sumpa ng Diyos. Pasalamat ka na
Maraming
Okay.
sinabi yung pangalan ni Senator Joel. Si Joel eh,
Ano na yan?
Inulit-ulit.
nagnakaw na.
Inulit-ulit lang natin kasi maikli lang ang video.
Okay, tumatag kang mabuti. Kaya lang, baka
Okay. So yun ha. Ah, buti na lang daw, born again siya kasi may gagawin ta- sana talaga siya sa mga nag-iimbestiga kay, uh, kay Joel Villanueva.
Pinaniwala pa niya.
Pero yun na lang, sumpa na lang ng Diyos ang gagamitin niya. Sino kaya ang Diyos nila? Kasi yung idol nila na si uh, former President Duterte, tinawag na ang Diyos, stupid God. So sino kaya ang Diyos nila? So sumagot naman dito si Terry Ridon, yung uh, head ng uh, Infracom. Ah? Uh, sabi niya, ah, itong sagot ni, uh, ni Terry Ridon sa statement, ah, uh, sabi niya, Brother Eddie, baka makulong talaga si Senator Joel kahit isumpa mo pa ako. <laughs> Simple lang eh. Brother Eddie, baka makulong talaga si Senator Joel kahit isumpa mo pa ako. Yan, simple lang. Tama rin naman. Kahit magsumpa ka pa ng sampung beses dyan, kahit ubusan mo, ubusin mo pa yung tawas, ah, at saka mga mga palaka, yung nilutuan mga palaka mga kwan, mga ahas at flying flying lizard at kahit mga ano pa. Ah, isa i-kwan mo yun, i- i-stew mo yun under the moonlight, ah, ganun. Parang uh, parang yung sa kwan, ah, Wednesday, manood ka muna ng Wednesday, ha? Magaling yun ba, babaeng artista sa Wednesday, ha? Maganda yun. Baka makakuha kayo ng idea doon, magiging very effective ang sumpa nyo.
Ako si Rafael Bosano, A B S C B N News reporter, at nakaside ako noong September twenty-one sa EDSA Shrine at sa People Power Monument.
Ah, ako nga, nabilaukan na eh. Mas lalo na kung uh, kwan, panoorin nyo yun sa, kwan, sa, sa Netflix, ha? Maga- yung si Wednesday, magaling. Ha?
Nung papunta kami doon, parang biglang nag-focus lahat.
Yan. Okay, uh, so sa una dito, uh, i- i- in-identify nga nitong si uh,
Yung tingin na yon ng gobyerno kay it's really the people kasi lahat talaga nakapagpapel. So parang nagliwanag yung paligid ko nung nakikita ko.
pati na rin itong si District Engineer uh, Henry Alcantara na kasama nga talaga si Joel Villanueva sa mga tumanggap, kasama na si uh, uh, Senator Jo- uh, Jinggoy Estrada, former Senator Bong Revilla, Ako Bicol Party List Zaldy Co, and former Cal- Caloocan Representative uh, uh, Mitch Cajayon Uy.
Una kong tinignan kung sino ba yung mga tao dito. Okay, on this side, nandito yung mga uh, mga grupo na nananawagan na uh, kondenahin yung corruption. Ang pinaka-striking sa akin, sabi ko, oh, bakit may ganitong mga uh, placards dito eh hindi to bahagi ng pinaglalaban?
Ha? At uh, yun nga, sabi, humingi daw si Joel Villanueva ng one point five billion pero nabigyan siya ng six hundred million.
At dito nakalagay doon sa placard na yun, Marcos Resign. Sabi ko, kung ganun, baka mamaya hindi ito mga grupo na bahagi ng
Yun, sa district pa lang nila. Eh hindi nga, hindi nga na-deny ni Joel Villanueva na na meron kwan eh, na meron na na meron twelve billion sa kanya galing sa one hundred forty-two point seven billion uh, insertion ni Ping Lacson.
At yun nga yung nangyari. Nananawagan sila na mag-resign ang dalawang pinakamataas na leader ng bansa.
So, marami pa yan. <laughs> Kaya, Brother Eddie, ah, gumawa ka na, mag, magluto ka na ng maraming stew na potion, ha? Potion ang tawag dyan. Ha? Kumuha ka yung uh, inspiration doon sa Wednesday, yung maganda yung Wednesday, panoorin niyo yun. Wednesday, yung uh, The Addams Family sa Netflix, baka doon sila kukuha ng idea. At yun, sabi nga, ah, uh, sabi nga ni, kwa, ni Alcantara, eh, out of this, kumuha si Joel ng one hundred fifty million sa six hundred million at nag-deliver siya kay Joel. Ah, ah, at uh, yun, ha? At na-deliver daw niyo ito sa rest, rest house ng J I L, ah, sa Barangay Igulot, Bocaue, Bulacan. At binigay niya ito sa aide ni Villanueva na si Peng ang pangalan.
Sabi pa ni uh, Alcantara, uh, sinabi ko kay Peng na pakibigay na lang kay Boss Joel. Tulong lamang iyan para sa future na plano niya. Pero hindi pa nila alam na doon galing iyan sa flood control. Parang parang si kwan pa niya, parang parang uh, sinesave pa niya ha, si Joel na hindi daw alam na galing sa flood control. It doesn't matter kung saan galing, sa impyerno ba o sa o sa kwan ba, sa sa ano ba to, purgatorio. Ang importante na nag-deliver siya ng one hundred fifty million. Ah, sana binalik ni Joel kung talagang uh, malinis siya, malinis ang anak ni ni Brother Eddie Villanueva. Eh, bakit tinanggap niya? Yun lang yun, <laughs> di ba? Pero relax lang kayo. Ah, Brother Eddie, relax lang kayo. Marami palalantad. At uh, magluto muna kayo ng potion para marami makasumpa na maigagawa nyo, ah, na laban sa mga lalantad pa na mga, <laughs> na mga ebidensya at uh, at mga witnesses laban sa anak nyo. Ha? <laughs> Kung ako sa inyo, gampanan niyo na, nyo na lang yung role ng sibak at imbestigahan nyo yung anak nyo. Okay, sige, hanggang dito muna tayo. Testing lang ito. So at least uh, ngayon, pwede ko na uh, may, may travel si Bat, kaya
Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye.